Yan.
Tata mo na lang.
Sinisimula na mga kaidol mag-ariya. Oh. Madaming nahuling mga manite. Yan mga kaidol, sinisimula na nilang hilahin. Dahil tapos na mag-ariya.
Ay, kasama mo daw.
Yo.
Barkada ba?
Yeah. Bali pagsasalubungin nila yung dalawang dulaw. Tapos hihilahin. Oh. Yung lambat. Oh. Ah, hinihila na. Shout out kay Ma'am Annabel, Ma'am Shaina, Kuya Puncheng. Aw. Okay. Bali pagsasalubungin na ang dalawang dulaw. Yun. Ayan. Tingnan natin din. Aray. Oh.
Isda na, pamunaw.
Yun, daan na eh. Oh, dangat. Hinihila na. Oh.
Ang kadiyan!
Hinihila na.
Jake!
Oh.
Salida ng isda!
Yun ang kabila. Yeah, malapit na. Tingnan natin kung may huli aray.
Salida na liyan.
Shout out Kuya Puge, Ate Kriste, Luklok. Oh.
Ya, ya, aw.
Yun.
Yo, yo, yo.
Oh. Ay, damay.
Ya, aw, aw.
Yun, yun.
Ayaw kay Malaysia eh.
Ayaw ko yung umalis ay.
Ano yun?
Tatakot. Puro dangat.
Dami ng dangat.
Yaw, bataw.
Kabila.
Ya, mala, murang ilaw.
Yo, ilaw, murang ilaw, murang ilaw.
Murang ilaw.
Oh.
Sumabit daw, sayang oh.
Ari na. Oh, dami oh. Oh, yo, yo, may una na oh.
Ya, murang ilaw. Aw.
Oh, yo, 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 oh.
La, malamay.
Alas kayo dyan lata, ganun ay.
Alis kayo diyan!
Alay, alis ka dyan, alay. Oh.
Ala kay lakay.
Ya, murang ilaw.
Yo, oh, lalaki ah. Oh.
Dami ah.
Yo,
Sabi na
Alay, alay.
oh, lalaki ah.
sa inyo ay.
Alay.
Lalo na sa may ilog na aray.
Oh.
Sabi sa may ilog na aray.
Oh, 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 yo.
Yan, aw.
Oh, kagulo ay, kagulo.
Aw, dami ah. Sa may ilog na aray.
Oh.
Sabi na din sa may ilog na aray.
Lalaki ay.
Ayo.
Murang ilong.
Murang ilong.
Murang ilong. Oh, lalaki ay.
Oh. Sorry na, ang huli oh.
Ito, dyan! Kala mo.
Umpay, umpay, aray.
Yo, yo, sala, sala. Oh. Kuya Babay nasa salukan. Oh.
Sa may ilog na aray, lalo na.
Isa pang area, isa pa.
Huwag na muna kayo mulag, kadaming dice.
Damday, damay.
<laughs>
Aw. Lubo. Palit ko siya, ihaw lang daw.
Area ulit, ayun, naghuhusay na ulit. Area na. Ulit.
Ihaw, ihaw.
Aray, padalawang area. Oh, ay, dami ng audience.
Tumas ka!
Oh. Dami ng manonood. Oh.
Hey! Are, are, buhay!
Oh.
Jay!
Yo.
Oy.
Ah, dami na sa luwaw. Pumasok na targay.
Dami oh. Oh, yo, no.
Wala lalagyan!
Yan, oh, yan. Dangat. Ah, dami ah.
Ay, kumain!
Oh.
Pwede tatatayin!
Oh.
Kumain!
Wala!
Wow, ay. Yan. Oh, dangat.
Dangat!
Dami.
Kumain! Lumara na!
Oh.
Vlog mo! Wala kayo vlog mo!
Dami ay. Dangat. Oh. Daming dangat. Dangat yata lahat.
Alay! Salay!
Ba, sarap yung pirito!
Oh. Yo, yo.
Yan, lumara na! Dangat! Yan, ningning!
Dami niya.
Ganyan, yung maliliit na lamang.
Dangat pala din eh, dangat. Ang marami din eh.
Kumain, kumain.
Pampaais!
Ayaw nga.
Oh, nagtuyo ako kahapon na rin.
Oh,
Tuyo?
Sarap.
oh, oh.
Nagtuyo nga ako na rin kahapon. Sa amin yung kadami.
Sa ibang lugar ko nini eh.
Pare, maaris muna sa. Para kanya, para kanya.
Oh, yan.
Ang kalay.
Tuyo.
Dami oh.
Sabi mo hindi dangat.
<laughs>
Dangat, pirito na.
Yeah.
Daming tamban.
Ang agaw, tinutuyo.
Namara na. Tamban din eh. <laughs> Yan oh.
Numara na!
Marana!
Dami oh.
Marana sa barangay Kamastilisan ang isda.
Yan.